Sa aking channel Vinz Plant T V. So andito tayo ngayon sa aking vermicomposting area kung saan magpapakain ako or mag-set up ako ng pakain ng bulate. So ito guys. So ito, ito po yung cow manure. Yan. First layer natin guys, ito po ay uh, tae ng baka o cow manure. So source po ito sa nitrogen guys. So three layer lang po yung uh, i-set up ko dito guys sa pagkain ng aking bulate. Yan. So yung iba guys na cow manure, ito po ay decompose at ang iba dito is bago. Pero okay lang yon kasi uh, i-decompose din naman natin ito. So second layer guys, itong rice straw or dagami ng palay. So ang source po natin dito is carbon. So second layer po natin to guys. Yan. So decompose na rin ito. So nag-imbak ako ng ganitong mga rice straw para pag ginamit ko ay madali ko na lang gamitin. Yan. So tapos na po yung second layer natin guys. Yan. Uh, pangatlong layer guys is itong chinap-chop na katawan ng saging. Ito po yun, oh. Source po sa potassium po ito guys. Ayan. So didiligan ko lang muna itong second layer guys. Yan. Para mabasa din yung ilalim sa first layer natin.
Yan. So ito na ang third layer natin guys. Ilagay na natin tong mga sinapchop na katawan ng saging. So ang ratio ko nito guys is uh, yung cow manure is nasa uh, fifty percent kasi ang habol ko dito is mataas yung nitrogen. Tapos yung twenty-five percent is itong rice straw. At ang twenty-five percent is itong chop-chop na katawan ng saging guys. Yan. Depende yan guys sa iba. Uh, depende yan sa kanilang gustong habol sa kanilang vermicast. So, sa akin, ito po yung ratio ko. Yan. So tapos na po yung third layer natin guys. Ayan. So third layer lang po ako. Ito po yung practice ko guys. Ayan. So ito po ang dahon ng saging guys. Pwede nating ilagay dito sa ibabaw, pinakaibabaw. Dahil madidecompose din ito. Yan. So yung iba guys, uh, every three days, hinahalo nila ang kanilang substrate guys. Tapos nilalagyan ng tubig para mabilis na mag-decompose. Pero sa akin hindi na guys. Ito na lang yung ginagawa ko every four days. So dinidiligan ko siya hanggang sa ma-decompose siya. So ito, target ko po ito one month and a half. Ma-decompose na po ito. Kay partially decompose naman tong materialis ko. Ah, pwede ko nang lagyan ng bulati ito. Kung nagustuhan nyo yung video ko guys, paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.